Hello mga kababayan ko dyan sa Pilipinas. Kamusta po kayo? Magko-comment lang po ako dito sa napanood ko sa news television sa ating bansa. Tignan nyo nga naman po itong taong to. Nakapag-aral po siya eh. Ginamit ang katalinuhan sa masamang hangarin. Graduate.
Natin to na may iba't ibang makina, no, na kung saan yung mga makina yun, eh, accordingly pang mix ng iba't ibang klaseng powdery substance.
Ganito pala, nag-aral, nagtapos, graduate, saka dream come true, ika nga. <laughs> Tingnan nyo nga naman. Ayun, bistado siya, huli siya, timbog siya ng ating mga kapulisan.
Ulo ng sindikato ng ecstasy at cocaine na siyang responsable sa pagpapalaganap ng mga party drugs dito sa Central Visayas, sa Western Visayas at sa iba't iba pang karatig lalawigan.
Imagine, chemical engineering. Naku. Kung ginamit niya nga naman sa magandang yan, o nagtrabaho ng maayos dyan sa Pilipinas, o kaya ay ng ibang bansa, nako, sumweldo pa ng maayos. At saka desente pa ang kanyang kalagayan hanggang ngayon. Tingnan nyo nga naman ang kanyang katarantaduhan. Isang chemical engineering. Sus, shabu pa ang naisipan para magtimpla ng kung ano-anong klaseng illegal na droga. Ay nako, Diyos ko. So, maiksi lamang po ang video ito, mga kabayan. So, dalangin ko sana na sa ating bansa eh, hindi na ito pamarisan ng ibang tao. Sa ating mga kapulisan dyan, good job. Hand salute. Good job po. Keep up the good work. So, paalam kabayan, hanggang sa muli sa aking susunod na video. Okay, bye-bye. Philippines from my heart.